Lakay. Oo. Pasok ulit tayo. Ayan, madilim pa oh. Paano kita yung mukha ko? Maambon pati. Maambon. Ayan oh. Morning, lakay. Naulan, maambon. Pasok tayo. Ayan, madilim pa. Ayan, naambon dito sa amin. Naulan na naman. Kaya alas 4 madaling araw. Wala pang tricycle. May mga pasahero na. Yan, dami namin pasahero dito. Oh, kapayong ako, naulan. Oh. Kahit madilim. Buo alas 4, madaling araw. Ayan, payong. Sige, ingat-ingat kayo. God bless. Ayan, nandito na ako sa Magallanes. Ang oras, 5:58 ng umaga. 8 ng umaga. Maganda yung sikat ng araw. Pero kanina, alas 4, maambon. Ulan sa amin. Dito, maaraw na. Sige, lakay, mamaya ulit, video ko. Nakarating na ako sa City Hall ng Muntinlupa. Nandito na tayo sa City Hall.